Guys, yung bata matanda na guys ay nandyan na. Yata ng bundok. Ano yan? O higaan ba yan? Dito guys, napakaraming tao na naliligo. Kung makikita nila. Guys, magandang hapon guys. Dito yung ating mastermind. Ang dami na naliligo dito. Dami oh. Yan guys, kung nakikita niyo lang yan na sa ating likuran ay napakarami pa rin nila dyan. Mga naliligo dito sa ating likuran ay marami. Mga bata nandyan na, nakikita nila nasa tubig na sila. Saka yun doon sa ano, yung bata matanda na guys ay nandyan na. May mga ano dyan yung iba dyan. Tingnan naman natin yung ano ng tubig guys. Sa tingin ko lang guys, malinaw pa yung tubig oh. Oh. Maganda pa yung ano ng alon. Ayan. May isa rin na bata dito na aywan ko kung anong hinahanap niya o ano ba ang kanyang maging plano sa buhay. Kasi nakikita ko lang dito, nag-uukay kanina ng ano. Ito may kahoy dyan na pinatutumbok dyan sa lupa. Ewan ko lang kung ano ba ang kanyang plano dito para gumagawa yata ng bundok. Ano yan? O higaan ba yan? Oh. Ha? Saan?
Dito lang.
O, ilagay mo na dyan, saan lagay mo dyan? Dyan, dyan. Saan? Kanin mo dyan. Wala naman kukuha yan dyan. Eh. Yan guys, dito tayo sa ano po ng Baseco ngayon guys. Baseco Beach ngayon hapon na ito, ano ba kayo naging masaya dito guys? Makikita natin masaya dito yung mga bata na naliligo. Ayan, may nag-exercise doon sa dulo kung aking nakikita, no? Dito guys, napakaraming tao na naliligo kung makikita nila, no? Ayan.
Yung sumasaya dito yung mga bata na naliligo dito ang marami. Ang oras natin ngayon guys ay mag 2:00 na ng hapon. Kung titingnan natin dito banda, no, sa <clears throat> papuntang Parola, walang gaano tao doon. Dito lang banda yung marami. Sa area na ito, dito lang yung maraming tao. Ito. Saka may mga naglalaro pa dyan. <clears throat> Ayan. Oh, kung titingnan natin yung mga bata lang guys, ay tuwang-tuwa sila eh na nakaligo na ganito. Nakikita naman natin dito na walang ano, wala yung mga water lily na naanod. Kung mapapansin din natin ay wala. Hanggang doon sa dulo, may yung iba dyan, may mga anak na maliliit, may mga ano sila, may mga pandong dinadala. Oh, may mga pandong sila na nadadala dyan para pangsangga sa araw o init ng araw. Ayan na po guys. Ito pa rin yung pinag ano ni Pangulong Duterte. Ito po ang kanyang iniiwan na mga alaala nung siya pa ay naging presidente. Ngayon na naabutan naman ang ating mahal na presidente naman na si BBM Marcos. Siya naman dito ang magpapapatuloy nito sa paglilinis nito. Katulad doon, pagpalinis din ng ating Mayor Lacuna. Agsagsagan pa ng ating mayor naman si Yorme, ay talagang pinapagawa ni Yorme talaga to, pinapalinis. Kaya doon natin nakikita ang lumalabas yung mga paddlers na tuwing umaga ay may naglilinis dito. Dati kasama pa rin ako noon. Ngayon wala na ako sa paddlers. Hindi ko pa rin ano nabalitaan yung paddlers kung buo pa ba yon ngayon. Ayan ang kanyang ano guys. So Napakaraming tao. No, tuwing hapon yan guys. Yung iba siguro guys, no, papauwi na. Yung iba papauwi na siguro, kanina pa sila nandito. Kaya umuwi na yung iba. Baka nilalamig na. Pero marami pa rin ang mga natitira na naliligo dito, oh. Lalo-lalo na yung mga kabataan na nandito at masaya sila sa pagligo. Oh. Ayan, oh. May mga bata, may ano na sako. May nakalatag na ano. Ito na ngayon ang kainalabasan po ng Baseco Beach. Gawa po ng paglinis ng ating Pangulo <clears throat> Duterte. Ito po ang naiwan niya dito nung siya po ay naging Pangulo ng Pilipinas. Marami siyang ginagawa at linilinis katulad ng mga baywalk. Ang dami siya na ano, kung hindi na ano ito, talagang napakadumi itong ano, Baseco na to. Pero nung na ano yung Pangulong Duterte, mabuti naisipan niya na ito ay lilinisin dito sa ano ng Baseco Beach. Kaya ito na ngayon ang kinalalabasan at maganda na siya. Yung ano naman na naging tuwang-tuwa dito guys, yung mga bata naliligo. Katulad nito, yung mga ano ay napasama sa akin kanina. Mga yan, oh. Kita nila lang, papanoorin na lang guys. Ito lang po. At malalaman nyo at makikita nyo kung ano na ba kaganda dito sa Baseco Beach. Ito na siya guys. Oh. Ito lang ipapakita ko sa inyo. Yun doon banda ay walang gaano tao. Diyan, walang gaano tao dito sa kabila.
No? Dito, maraming tao. Kanina ay napakarami rin tao dito, pero yung iba umuwi na, nandun na sila, oh. Umuwi na. Kaya yung mga iba natitira, ito baguan, bagong dating. Yan po muna ang natitira. Parang nagano na yung araw guys ha. Umiinit na. Ayan na guys yung dagat ng Baseco. Shout out kay Bro Celso Lotto na gusto niya maligo dito. Minsan kasi yung mga ano dito, kapag hindi taga dito, minsan kasi dati nagbabawal sila. Ewan ko lang ngayon kung nagbabawal, pero dito wala pa rin sa ngayon. Shout out sa lahat po ng mga nagsusupport. Shout out po sa lahat po ng mga taga Baseco, Barangay 649, Baseco Port Area, Manila. Ayan. Napaka ano lang dito guys, no? Ayan, makikita rin natin. Ito na siya guys, ang tubig. Malino rin guys, no? Makikita yung mga utin nyo.
Oh. Pagkain yan. Pwede kainin yan? Ha?
Pagkaya ng ngipin mo.
<laughs> Hapon na naman guys, di pa rin mainit ang araw. Ngayon na ano na naman yung araw na, titingnan natin yung araw. Makuha ano pa rin. Yung iba guys, si guys, paparating pa. Pero marami na dito kung <clears throat> titingnan natin, napakarami na nila dyan, no, yung mga naliligo, naghahalo-halo na, oh. Matanda at saka mga bata ay nandyan na, may anak o wala, meron na. Biyuda o biyudo, meron, nandyan na rin. Gahalo-halo na yung mga idol. Yeah. So guys, nakaupo ako dito sa gilid. Ito. Hinihintay ko lang kasi mga bata na sinasamahan ko maligo. Tayo po ay nandito sa gilid. Hindi na ako umahon. Ano na ako bumababa. Naliligo. Dito lang ako sa ano, gilid. Oh. Ayan ang karami po ng mga naliligo dyan. Oh. Yan guys, na hapon na. Medyo madilim na kuha natin kasi hapon na eh. Napakarami pa rin dyan sa dulo ang naglalaro, dumarating. Ngayon hapon na guys, ngayon na mas marami pa ang darating dyan na mga naglalaro. Dami pa paparating guys. Pero pauwi na kami. Oh, wala. Kumukuha pa dito ng ano, buhangin. Kaya pala wala nang ano to. Yung mga buhangin dito bumababa. Yo, kakayanan niya maligo dito sa kanal. <laughs>